Siya pala nakakaalam ng lahat. At simula ngayon may bawal na. Ano naman kaya ito mga kalingap? Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, maraming salamat po. Siya pala ang nakakaalam at nakakakilala sa pamilya ng magkakapatid. At simula ngayon may bawal na. Pero bago yun mga kalingap ay tatalakayin muna natin mga kalingap ang mga ilang concern sa ating mga minamahal na taga-subaybay sa magkakapatid na hindi nagsasalita kung tinatanong. Una, sabi nga sa ating mga taga-subaybay na sana silang magkakapatid magkaroon nga sana sila ng makeover or pag-aayos sa kanilang mga sarili para maranasan rin nila kung ano at kung paano sila maayosan ng magandang mga damit at mukha. Will may punto rin naman ito mga kalingap, at sigurado ako na may plano si Kalingap Rab para sa mga bagong beneficiary na ito ni Kalingap Rab. Dahil lahat ng mga naging beneficiary ni Kalingap Rab ay napaganda at pinapaayusan ito at nang sa ganun maranasan rin nila na mahalaga sila at makita nila ang kanilang sarili kung sila ay na-makeover. Posible na malaking impact sa magkakapatid kapag nakaranas sila ng ganito mga kalingap. Madagdagan ang kanilang tiwala sa kanilang sarili at malalagay sa kanilang isipan na dapat pala ay hindi na sila mahihiya dahil may hitsura at may ihaharap sila na mga magagandang mukha sa mga tao na gusto na makipag-usap sa kanila. At samantala, may hindi na dapat pang maulit at bawal nang tawagin ang magkakapatid na isang zombie dahil hindi naman sila zombie sa totoong buhay at sila ay mga tao. Will tama naman mga kalingap at hindi rin naman natin intensyon mga kalingap na may masaktan po tayong tao sa ating ginagawa. Ngunit ang nagsasabi ng ganitong pangalan ay hindi po tayo ang unang nagsasabi kundi ang mga nangbubuli po sa magkakapatid, dahil may kapitbahay sila na siya ang nakapagsabi at saan nga ba ito nag-umpisa ang pagtawag sa kanila ng mga zombie. At siya pala ang nakakakilala sa magkakapatid. Yan ang ating makikita sa video.
Lumawas ka maigdi. Bia.
So, ito po si tatay po, mga kalingap, yung naglapit kay Kuya Red sa inyo, no? Ano sila sa tao, no?
Ay, oo.
Ano pong sinasabi sa kanila ng mga taga rito po?
Ay, minsan merong mga kwan, mga tatlong papan, yung gano'n, yung wild duck, yung kwan. At saka, kasi laging dumadaan sila dun sa bahay namin.
Oo.
Na kwan, ay Mga nakayukong ganyan, kung saan lumakad yung isa, doon din diretso yung isa.
Okay ako.
Yung kaya tinawag silang tatlong bibi kasi kung saan dumaan yung isa at mga nasa tabi lang sila ng kalsada.
Oo.
Parang ang pag kinausap mo, hindi ka sasagutin.
Mm.
Walang kuan, walang kahit panin mo, hindi ka.
Tapos ano pa po sinasabi? Minsan, sinasabi na parang zombie daw.
Ay, yun nga, na kung maglakad sila, mga dire-diretso lang yung nakaganyan, naglalakad silang ganyan.
Kakaiba, no?
Oo, wala silang imik, wala. Wala kang makikita kahit ano, basta pag lumakad yan dyan, dire-diretso silang tatlo, magkakasunod silang ganyan. Kaya, kala mo nga, <laughs> pwedeng tatlong itik, tatlong sumli, <laughs> tatlong papan, tatlong babae sila mga dalaga.
Ah, tatlo silang magkakapatid. Ang babae.
Oo.
Sige mo. Salamat po tayo.
Thank you. Okay.
Malapit na ako sa doon ka bro. Pakita mo.
Ingatan kayo na lang.
Hello po. Ay. Kumusta po kayo? <laughs>
Wala nga maimik.
Kumusta po kayo? Ba't po di niyo po ako kinakausap? Ate, okay lang po? Nahiya kayo? Hindi na tayo kinakausap mga kalingap.
Yung baba mo, milita eh.
Ano pong pangalan niya ate?
Yan na.
Nila, apat.
Melissa, Bia, tsaka Chris.
Melissa, dito muna ako muna. Melissa, Bea, Chris, Bea.
Si Chris yan isa. O, tapos yung isa Riyan.
Opo. Bakit po di sila nagsasalita?
Pag tinatanong, masalita naman.
Ano? O, sige, tanungin natin. Nag-aaral ba si Melissa po ito? Siya po yung panganay?
Hindi yan nag-eting.
Si Chris.
Chris.
Chris, nag-aaral kayo, Chris? Nag-aaral?
Ka, kung nag-eskwela ka.
Iyo po. Eskwela. Anong grade?